Sa pinakaulahing update sa COVID-19 cases ni Atong Hunyo 18, dun ay 40 kaaktibong kaso sa COVID-19 ang Jansan. 18 ni Ini, mao ang natala nga bagong kaso sa Gikaingong Adlaw. 93% sab ang gitaas sa first o second week, base sab sa surveillance ni Ini. Bisan pa man, wala gihapon kini sa alarming threshold sumala pa kay Dr. Carl Igrobay, assistant head sa City Health Office Diansan. On a day-to-day -day basis, uh, nagpapasa ang mga hospitals to our city surveillance unit and then tayo ina-analyze din natin. And so far, wala naman tayo na sa alarming threshold. Dugang ni ini nga padayon gihapon ang monitoring nila sa COVID-19 ug do na sa available test kits ngadto sa mga pasilidad. All the reports coming from the hospitals na kasi doon nang gagaling yung ating mga uh, cases ng COVID particularly, uh, minmonitor minomonitor pa rin natin, no? arun dunay pangontra ilabi na ang matud pay bagong himugsong variant sa covid-19 karon nang hinaot ang residenteng si Margie Merin nga makapabuster siya't shot pohon pohon okay open nila magpabaksi magpa booster nami na una po ko naman pero siguro sunod na pag ready. Sumala pa sa CHO Jansan, nga doon na matud paghihapon ang pagpangita og bakuna hangtod karon. Apan gipaklaro pa nila nga wala nay available vaccine sa pagkakaron. Yun sana ang gusto natin no? However, in the Philippines, actually marami nagtatanong, we no longer have the doses uh, for COVID-19 uh, vaccine for boosters or for primary dose no. Wala na tayong stocks. Gani, doon na matod pa silay ginapaabot nga COVID-19 vaccines, apan dili dinaghan tungo donations na lamang kini. Libre usab gihapon kining itanyag sa publiko sa umaabot. matod pa sa CHO Johnson apan limitado na lamang. In the heart of changing lives, Kini Silayza Labaho, Brigada News.